What's up, madlang people? This is Sweet Lover Vlogger, ang Sweet Lover na walang jowa. Ayan, babalik po tayo sa mga safety tips sa lahat ng mga na-encounter natin dito sa pampublikong sasakyan. Ito, ang payo ko ngayon sa lahat ng mga pasahero. Para makaiwas kayo sa mga kawatan or mga mandurukot, mga sindikato sa loob ng jeepney. Unang-una, kasi kagabi may nabasa ako na post ng isang babae na may nakasakay siya na isang lalaki na masipag mag-abot ng mga pamasahe ng ibang pasahero. So, ang ginawa ng lalaki, ibinubulsa yung mga malalaking halaga, halimbawa 50 pesos, pinapalitan ng 20 pesos. Yun ang inaabot doon sa driver. So, ang ginagawa naman ng driver, susuklian yung 20 pesos lang. Tapos, sasabihin na kulang yung sukli dahil 50 pesos nga yung ibinigay ng pasahero. At yung iba pa, kapag may baryang ibinigay, binabawasan at ibinubulsa pa ng pasahero. Yan po ang isang uri ng mga kawatan dyan sa loob ng pampasaherong jeepney, pampasaherong bus. May konduktor yan, pero ang nandyan sa pampasaherong bus, mga mandurukot. So para makaiwas po kayo sa mga ganyan na kawatan, ang gawin po ninyo kapag nag-abot kayo ng bayad ay tingnan po ninyo, sundan ninyo ng inyong mga mata hanggang maibigay dun sa driver. Huwag yung laging busy kayo sa cellphone. Pagkaabot ninyo ng bayad ay hindi na ninyo titingnan kung ibinigay ba or nakarating ba sa driver. Kaya ang nangyayari, diyan po nagkakaroon ng problema sa driver at sa mga matitinong pasahero. So, ito po isang uri ng mga sindikato or isang uri ng mga modus ng mga kawatan. So, dito po sa aking channel ay ipagpapatuloy ko na ang mga ganitong safety tips. So, iisa-isahin lang po muna natin yan. So, pagdating naman sa mga mandurukot, ano, dapat ang inyong mga bag or yung inyong pakiramdam ay lakasan po ninyo sa mga nagiging katabi ninyo. Dapat lagi kayong duda sa inyong katabi. Kahit hindi yan mandurukot, pero dapat maging alerto kayo. Lalong-lalo na kung may mga dala kayong malalaking halaga ng pera or mga mahalagang bagay or gamit. Kaya sa lahat ng mga pasahero, pagdating sa mga pampasaherong jeepney, pampasaherong bus, dapat maging alerto kayo. Huwag kayong tutulog-tulog.
So, sa mga mandurukot naman, ang operasyon or modus nila, shout out muna sa lahat ng mandurukot. Pasensya na kayo. Ibubuking ko lang ang inyong mga modus niyan. Di ba, ang lalaki ng dala ninyong bag pero wala namang halos laman. Tinatabunan po na ng bag ang kamay para makapag-operate sa kanyang katabi, sa bag ng kanyang katabi. Eh, ito namang mga nakakatabi na dinudukutan, papatay-patay, kaya kayo tuloy ang nabibiktima. And shout out naman sa mga mandurukot na may dala-dalang malapad na folder na ang suot ay parang attorney or parang engineer. Pero yun pala, nag-ooperate na doon sa bag ng kanyang katabi. So, sana maging alerto po tayo. Iyan po, isa po yan sa mga modus ng mga mandurukot. Yung cellphone ninyo, pagkatapos ninyong gamitin, nakikita nila kung saan ninyo itinatago yan po sa inyong mga bag. Kaya, didikit na yan sa inyo at siguradong sisikapin niya na makuha ang cellphone. At isa pa, yung laglag barya gang. Kunyari, magbabayad ng puros barya tapos ihulog pag abot ay ihulog yung ibang barya tapos siyempre maagaw ang atensyon ng mga pasahero doon sa baryang nahulog at minsan tutulong pa yung ibang pasahero sa pagpulot ng mga nalaglag na barya, pero yung isang kamay nag-ooperate na sa inyong bag. Pagbaba ninyo, wala na yung cellphone, wala pa yung wallet na may lamang malalaking halaga. At idadagdag ko pa, hindi na namin kayang bantayan kung ano ang mga ginagawa ng mga kawatan, lalong-lalo na ang mandurukot, diyan sa likuran kasi nakapokus ang aming mga mata sa kalsada. Kaya hindi na namin obligasyon na bantayan pa kung kayo ay dinudukutan na. Kayo mismo sa inyong sarili, kayo mismo ang magbabantay ng inyong sariling gamit. At kung sa kaharap ninyo, nakita ninyo na dinudukutan na ang kaharap ninyo, bigyan ninyo sila na, yung binibiktima, bigyan ninyo ng senyas para mapansin niya. At kung talagang kahit binigyan mo na ng senyas ay papatay-patay pa, eh, bahala na siya. Kaya dito sa mga pampasaherong sasakyan, kailangan po natin dito ng alisto at Bantayan natin ang ating mga sariling gamit, lalong-lalo na ang ating mga mahalagang bagay. At kapag meron pong nabiktima, huwag po ninyong isisisi sa mga driver na kami ang may kasalanan. Kasi kami po, ang aming trabaho, isakay kayo at ihatid kayo kung saan kayo pupunta. Hindi na namin kayang bantayan pa ang mga, lalong-lalo na kung puno, hindi na namin kayang bantayan ang mga ginagawa ng mga pasahero, lalong-lalo na hindi naman namin masyadong nakikita kung ano ang ginagawa ng kamay ng mga mandurukot. At sa mga nagsasabi na kasabwat ang mga driver ng mga sindikato na yan, diyan kayo nagkakamali. Hindi namin kayang makipagsabwatan sa mga sindikato na yan dahil marangal ang aming hanap buhay kumpara sa kanila na ayaw nilang magpagod o maghirap para magkaroon ng pera. Kaya hindi namin ikukonsinti ang mga sindikato na yan. Kaya sa mga nagsasabi na kasabwat ng mga driver, <laughs> diyan kayo nagkakamali. Kaya shout out lang sa mga nabiktima na ng mandurukot sa loob ng jeepney. Sana isang malaking lesson na yan sa inyo na sa mga susunod na pagsakay ninyo ay dapat maging alisto na kayo sa inyong mga gamit. Kayo mismo ang magbabantay ng inyong mga mahalagang bagay. So, maraming salamat at abangan pa ang iba pang mga safety tips ni Sweet Lover Vlogger. So, isa lang po yan sa aking mga ibibigay na tips. So, kaya manatili kayong nakatutok sa aking channel. Dapat nakasubscribe kayo sa aking YouTube channel, Sweet Lover Vlogger, at sa aking FB page, Sweet Lover Fan Page, at dito sa aking profile, Ronel Nebres. And pwede rin po sa aking TikTok account, Ronel Nebres at Sweet Lover Vlogger 143. So maraming salamat po at abangan ang iba pang mga safety tips tungkol sa mga kaligtasan dito sa loob ng jeepney. At abangan po ang mga kaligtasan kung paano mag-abang ng mga sasakyan sa tamang lugar. So, lahat po yan ay gagawa ng mga safety tips dito sa aking video. Maraming salamat po.